Your Honor, if I may siguro pagkatapos nito at sa susunod, si Michael Yang is a big time importer ng droga. My source is also from his friends.
Paano mo ba ang source?
That is why, Your Honor, isa yan eh, sa magnetic lifter. Even he is distributing drugs in the local market.
Ito, kilala ko po itong si Congressman Pulong Duterte. Sino si Attorney Mans Carpio?
He is the husband of then Mayor Sara Duterte.
Siya ang asawa ng ating Vice President?
Yes, Your Honor. Now, Vice President, Your Honor.
Ha?
Yes, Your Honor.
Nakakasiguro ka?
Yes, Your Honor.
Involved siya?
Yes, Your Honor.
Under oath ka? Mr.
Opo, Your Honor.
Guban. Oo. Matindi itong ina-accuse mo sa mga malalaking tao. Naunawaan mo ba ako? Oo.
Opo, Your Honor.
So, siya ang naatasan na mag-facilitate ng mga release ng shipment nila sa customs. Sa pagkakaalam mo, ano po ba ang business nila? Business ni Small, business ni Michael Yang, business ni Congressman Pulong, at business ni Mans Carpio.
Importation po.
Importation.
Yes, Your Honor.
But not necessarily drugs.
Generalize, Your Honor. Pero according to our reports, may palaman na drugs. At yung iba ay may drugs.
Uulitin ko na nakita mo, merong shabu.
Your Honor, yan po ang hinuli namin na magnetic lifter na mayroong laman shabu.
Nakita mo.
Ako po, Your Honor, ang isa sa mga apprehending officer.
So nakita mo yung shabu.
Yes, Your Honor, together with PDEA.
Okay. Ilang toneladang shabu ang nakita mo?
355 kilos, Your Honor.
55 kilos.
355. Your Honor, nababanggit niya mismo na nagre-remit siya ng pera.
Ano yun? Ano yun?
Nagre-remit siya ng pera
Nagre-remit siya ng pera kanino?
kay Pulong at Mans.
So, Mr. Chair, meron na naman siyang sinabi ngayon na dapat nating malaman na si Small ay hindi lamang tagapag-release ng mga shipment sa customs, pero siya ang nagre-remit ng pera sa tatlong nabanggit.
Si Abellera. Habang nagkikwentuhan sila.
Gayon po ba?
Yes, Your Honor.
Pera ng ano? Yung po ba pera sa droga o pera sa mga shipment na iba?
Sa halo na po, pera sa shipment na lumalabas, yung mga nawawalang container, may regular, then kasama na sa
Pero nakakasiguro ka, eh yung shipment na yan na dumating na nakita mo, merong shabu.
Your Honor, yan po ang hinuli namin na magnetic lifter na mayroong laman shabu.
Kung maalaala mo pa, saan nanggagaling ang mga shipment ng tatlo? Nina Michael Yang, Pulong Duterte at Attorney Mans Carpio.
Malimit po, Your Honor, China.
Saan?
China.
Sa China. Ano po ba ang ibang napag-uusapan ninyo?
Your Honor, diretso, sinasabi niya na yung ganito, okay na yan. Baka pwede naman pagbigyan mo na.
Paano mo nalalaman na may kontrabando na laman yung mga shipments ng tatlong ito ni Michael Yang, Pulong Duterte at saka Mans Carpio?
Your Honor, there are several containers na hinahanap during the time. Na supposed to be, pero ang alam ko, custom police ang binigyan ng order. Kami, alam ko rin yung kargamento. So sabi ko sa intelligence, alam namin yan, pero ayoko nang pakialaman kasi may tawag siya.
Alam din ba itong impormasyon na ito ng ibang tauhan ng customs?
Your Honor, ang alam ko po, may records yan, may order ang commissioner para hanapin ang mga yan na nawawala.
Aha.
Dahil hindi lang po yan tungkol sa droga, kundi pati po sa agricultural products. Yung mga nawawala.
Huwag mong banggitin ang mga pangalan nila Pulong, Michael Yang at Mans. Alam namin kung saan nakatira ang pamilya mo. Alam din namin na nasa Makati ang anak mong lalaki. Ba't mo ginagawa ito? Under oath ka, no? Ba't mo ginagawa ito? Hindi ka ba kinakabahan sa buhay mo? Ba't mo ginagawa ito?
Your Honor, thank you very much dahil may request po talaga ako ng security bago po ako nagsasalita dito dahil ang kailangan ko po ay katotohanan. With the Almighty God, sabi ko, tulungan ako na makuha ko ang tunay na hostisya. Dahil po dyan, nakulong ako na ang judiciary ay parang may nagdidiktang ibang tao galing sa labas.
The next to interpolate, Chairman Abante.
Magandang hapon po. Ako lamang eh nagtataka, no? Paki sabi nga sa amin dito, napakarami ng binanggit mo, nag-mention ka ng mga pangalan ng mga kilala. Ang tanong ko lang, ba't mo ginagawa ito? Under oath ka, no? Ba't mo ginagawa ito? Hindi ka ba kinakabahan sa buhay mo? Ba't mo ginagawa ito?
Your Honor, thank you very much dahil may request po talaga ako ng security bago po ako nagsasalita dito dahil ang kailangan ko po ay katotohanan. With the Almighty God, sabi ko, tulungan ako na makuha ko ang tunay na hostisya. Dahil wala sa hostisya ang binibigay nila sa akin. At ay, sorry. At hindi ko po yun makukuha kung hindi ko po isasawalat ang katotohanan. Dahil hindi po mangyayari ang tunay na hostisya sa isang katulad ko na mahirap lang, hindi maimpluwensya. Ang kalaban ko ay napakalaki.
Katotohanan para sa iyong sarili o katotohanan para malaman ng taong bayan ang nangyayari sa ating lipunan?
Katotohanan po para malaman ng taong bayan ang nangyayari sa ating lipunan, lalong-lalo na po sa criminal justice system natin.
So wala ka ng tiwala sa criminal justice system natin.
That is correct, Your Honor. Dahil po dyan, nakulong ako na ang judiciary ay parang may nagdidiktang ibang tao galing sa labas.
Okay. Ganito yan, no? Ikaw ay naging guest ng Blue Ribbon Committee, di ba? Nag-testify ka ron, di ba?
Opo, Your Honor.
Yung bang testimony mo sa Blue Ribbon Committee at yung testimony rito, pareho? Pareho?
Hindi po, Your Honor. Nung nandun po ako sa committee.
Bakit? Ibig sabihin, doon sa Blue Ribbon Committee, nagsinungaling ka, pero dito, totoo sinasabi mo.
Ito po, Your Honor, yung totoo dahil hindi na po ako takot ngayon na lumaban. Wala na akong nakatarak sa dibdib ko.
Sagutin mo ako, sa Blue Ribbon Committee, under oath ka, nagsinungaling ka.
Yes, Your Honor.
Inaamin mo ngayon yan.
Yes, Your Honor.
At under oath ka ngayon, nagsasabi ka ng totoo dito sa aming committee.
Yes, Your Honor. Ito po yung totoo.
Alam nyo kasi, pagka minsan eh, nanonood ang taong bayan eh. Hindi ba?
Opo.
Napakahirap paniwalaan na magsasabi ka ng iba sa Senate Blue Ribbon Committee, ano sabihin mo dito? Iba rin yung sinabi mo, at dito, ang binabanggit mo, katotohanan. Paano kami maniniwala sa'yo?
Your Honor, yung katotohanan po ngayon ay inilabas ko dahil tinatakot ako nila during that time. Marami pong nangyayari during that time. Marami pong namamatay. Ngayon po nakita ko po na maganda ang pagserbisyo para sa hustisya ng ating bayan. Kahit po ano po ang gawin ko noon, kahit sino pong siga during that administration, sa dami ng namamatay, kunting salita lang, nawawala sa bayan, sa lipunan. So ngayon po, ang tamang panahon, inantay ko po, Your Honor. Kung mahaba, may kunti pa akong kwento, Your Honor, para about 4 years ko sa kulungan. Yan po, Your Honor, ang sinasabi ko ngayon dahil hindi ko magawa noong araw.
So, Mr. Guba, naniniwala ka na itong committee ito may magagawa para sa hustisya mo?
Yes, Your Honor. And I am praying for that, Your Honor.
Okay. Under appeal ang kaso mo ngayon. Sapagkat life imprisonment ka, di ba?
Yes po.
Under appeal ang iyong kaso ngayon.
Yes po, Your Honor.
Okay. Hindi ka ba natatakot bumalik sa kulungan pagkatapos ito?
Your Honor, sana wag na muna doon. Makahanap muna ako habang sa ibang kulungan na safe naman ako. Pero para po sa katotohanan, Your Honor, I have to do this. Para po sa bayan.
Yung basihan ng kaso mo ay tungkol sa Dangerous Drugs Act.
Di ba?
Opo, Your Honor.
Bakit? I mean, akala ko ba gusto mong sabihin sa amin yung mga tao na tungkol sa droga. Bakit ang kaso mo tungkol sa dangerous drugs? Ikaw ba'y nag-i-import ng illegal drugs noong panahon na ikaw ay intelligence officer ng customs?
No, Your Honor. Wala pa akong involvement kahit anong importation.
Okay. Pakisabi nga sa amin kung anong pagkakilala mo kay Colonel Acierto. Sino ba ito? Paki-refresh ang memory sa amin ngayon. Ano ang pagkakilala mo kay Colonel Acierto?
Si Colonel Acierto po, Your Honor, during that time is an active PNP officer ng Philippine.